Kumusta na ba kayo, mga bata? Naaalala niyo pa ba ako? Matagal na rin tayong nagkasama. Ako si Kuya Avot nyo. Halina mga bata, tayo nang matuto para sa kinabukasan nyo. Maraming matututunang bagong kaalaman, kaya matutuwa kayo. Halina, tara na mga bata, sama-sama tayong mag-aral. Kabataan, tuklasin ang kakayahan, ikaw ang yaman ng bayan. Iba't ibang impormasyon at kaalaman sa Avot TV ay matututunan. Tara na, nood na sa Avot TV. Halina matuto sa Avot TV. Avot TV, Avot TV na.
Avot TV na.
Magandang araw, mga kaibigan! Kamusta kayo?
Hi, Kuya Avot. Good morning po. Kuya Avot, sino po sumali sa amin? Hi, Kuya Avot.
Hala, lumilindol! Mag-duck, cover and hold tayo! Buti na lang, alam na natin ang dapat gawin dahil may earthquake drill sa school.
Oo nga po, palagi po namin pinapractice ang duck, cover and hold at tamang pag-evacuate sa building.
Tayo, may alam na. E paano naman yung mga bata at mga nanonood sa atin ngayon?
Turuan natin sila!
Pag nararamdaman nyo na yumayanig ang paligid, agad na mag-duck o yumuko.
Pag tayo'y nakaduck na, kailangan natin mag-cover. Kaya pumunta sa ilalim ng mesa. Mahalagang protektahan natin ang ating ulo, lalo na kung may mga bumabagsak na gamit. Huwag magtago sa malaking cabinet o istante na posibleng matumba o di naman kaya ay katabi ng mirror o glass na maaaring mabasag. Ngayong nakaduck and cover na tayo, kailangan na natin mag-hold o manatili sa ganitong posisyon habang hindi pa natatapos ang paglindol.
Dapat po safe po tayo.
Tama! Dapat handa tayo. Hindi kasi natin alam kung kailan magkakalindol.
Maliban sa pagpapractice ng duck, cover and hold, dapat meron din tayong go bag sa bahay.
Ano po yun?
Ang go bag ay may flashlight, pito, posporo, extra batteries, bottled water at tumbler, mga pagkain na hindi kaagad nasisira, personal hygiene kit, mga gamot, mga dokumento, at first aid kit. Mahalaga ito para nasa iisang lalagyan ang ating emergency kit at iba pang importanteng gamit at madali na natin itong mabibitbit pag may lindol. Isa pang importanteng gawin ay pag-usapan ng pamilya kung saan magkikita-kita kung sakaling magkahiwa-hiwalay kayo pagkatapos ng isang sakuna.
Pwede po sa C4?
O sa mall.
Naku, gusto mo lang ata mamasyal. Depende yan kung ano ang mapagkasunduan nyo. Ang mahalaga, lahat kayo ay may alam kung saan ang meeting point at paano pumunta doon.
The cover is all, go bag, community point, ang dami naman.
Oo nga po. Bukod sa lindol, dapat din tayo maging prepared sa bagyo, tsunami, at sunog.
Kaya dapat lagi tayong handa at alerto. Mahalaga rin i-share natin ang ating natutunan sa ating pamilya, kaibigan, mga kaklase, at ating komunidad.
Tama po, dahil maiiwasan ang disgrasya kapag tayo ay ready.
Panis ako na, mag-ingat tayo.
O siya mga kaibigan, kailangan kong sabihan din ang aking mga kasama sa bahay na maghanda. Paalam!
Gusto mo ba manalo ng Avot TV merch? Sagutin ang tanong na ito. Ano ang tatlong mahalagang gawin para manatiling ligtas pag may sakuna? Sa inyong sagot, i-comment din ang hashtag AVOTV at hashtag LagingHanda. Hanggang sa muli!
Kabataan, pagyamanin natin ang karunungan, yan ang susi sa kaunlaran. Yaman ng Navotas tayong kabataan, pag-aaral ay bigyang daan. Habang bata, sanayin at turuan ng tama, alam ni Kuya Avot yan. Huhubugin ang isip at kamalayan upang maging mabuting mamamayan. Halina, tara na mga bata, sama-sama tayong mag-aral. Kabataan, tuklasin ang kakayahan, ikaw ang yaman ng bayan. Iba't ibang impormasyon at kaalaman sa Avot TV ay matututunan. Tara na, nood na sa Avot TV. Halina matuto sa Avot TV. Avot TV, Avot TV na.
Mga bata, tara nang matuto sa Avot TV.
Avot TV na.